Ikaw ang aking tanging yaman na di lubusang
Pag kumain tayo ng tinapay na ito, si Jesus nananahan sa atin. Mawala na po ang lahat sa atin, wag lang ang Diyos. Mayaman kayo dito, pero paglipat natin doon sa kabilang buhay, habang buhay ka na doong hirap, pobre. Kaya yung mga nagtsatsaga sa atin dito, tiis lang. Pansamantala ang buhay sa mundo.
Kita laging nadarama sa
Hindi ito ang ating permanenteng buhay. Lahat nababay dito.
Ikaw ang aking tanging yaman na di lubusang masumpungan ang nilikha mong karikta, sulyap ng iyong.